Magandang, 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 magandang hapon po sa inyong na lahat. Isinet ko na po kayo. At kumusta na po pala kayong lahat? <laughs> Sana po ay nasa maayos kayong kalagayan. Isinet ko na po kayo. Nilagay ko na po kayo dyan para kasama ko. Ang problema po pala ay hindi ko kayo napindot. Hindi napindot ni Tita Emy, kaya nagsara. Doon ko lang naalala na, ah, hindi ko pala napindot. Daldal po ng daldal si Tita Emy, wala po pala kayo. Ito, na, ilagay ko na po yung <laughs> bawang at sibuyas. Pasensya na po kayo. Medyo na late po tuloy kayo sa akin. Kasi akala ko po yung naisip ko na kayo ay hindi pa pala. Ay, ay mali. Ayan po, naghiwa na ako ng talong. Hinihiwa ko po to eh. Bigla po, bigla pong namatay. Sabi ko, ay hindi ko pa pala sila naisip. Nailagay ko lang sila dyan at nabuksan ko. Hindi ko lang po napindot na para mag-go. Ito po, na-late po kayo. Nailagay ko na yung bawang at sibuyas. Ay, pinakikita ko po yan sa inyo kanina. Mali pa po pala. Hindi pa pala kayo nakasalang. Kaya, ito, late kayo. Hindi nyo nakikita yung paglagay ko ng bawang at sibuyas. Pero, kanina po, akala ko kasama ko po pala kayo. Hindi pala, hindi ko kayo pala kasama. <laughs> Ay. Hindi pala sila kasama ni Tita Emy. Kaya ang nangyari, naiwan sila. Naiwan. Naiwan po pala kayo. Akala ko'y kasama ko na kayo. Hindi pa pala. Ayan po. Ayan. Ginisa ko na yung aking sibuyas sa bawang at ang aking talong. Ayan ang ating talong. Akala ko po'y kasama kayo. Yung pala hindi. Ay, mali. Ay, mali po pala. Lagyan po natin ng paminta. Yan lang po ang gusto ni Senyora eh. Yan, talong. Kasama ko kayo dito sa kusina ko. <laughs> Ayan. Lagyan po natin ng konting asin ng ating talong. Konti lang po nilagay ko asin. Dahil takot si Senyora sa asin. Lagyan po natin ng konting tubig lang. Halos kalahating baso lang. Ayan. Para lamang po maluto yung ano, maluto po yung talong sa konting tubig na yan. Ngayon, hugasan ko po ito. Gagawa po tayo ng french fries. Lagay ko muna po ito rito. I-isa lang ko muna po itong isda. Na ito po, iinitin ko. Hindi ko pala rin. Iinitin ni Tita Emy. Namatay po yung aking kalan. Ayan. Mamaya na natin. <laughs> Isalang ko na yan.
Mm-mm-mm. Hinaan ko muna to. Medyo mainit na. Na-late si Tita Emy. Kasi sinet ko po kayo. Sabi ko po, kasama ko na kayo. Yung pala, hindi ko pa pala kayo kasama. Ay, mali. Nako, sabi kong ganyan. Sayang, naisalang ko na yung bawang at sibuyas. Pinakita ko po sa inyo yung bawang at sibuyas. Yung pala, hindi pa pala kayo kasama sa akin. Hindi pa pala kayo naka-open. Ay, mali. Kaya, ayan. Pero okay naman po yan. Gawa po akong papaprita, ah, papaprita ng french fries po ng bata. Para maging kanin niya. Parang kasama lang po sa isda. Takot na takot po ako dito sa pambalat na to kasi madalas po akong nadadali. <laughs> Madalas nadadali si Tita Emy dito sa pambalat na yon. Yan po, ini, inano ko na kanina, isinit ko na yung ano eh. Siguro po yung namatay, hindi ko namalayan nung pagka sindi ko po sa inyo. Siguro po yung nadiinan. Ayan. Ayan. Hiwain po natin para maging papaprita ng batang lalaki. Papaprita, french fries, Tita Emy. <laughs> Pasensya na po. Sasanay lang ng salita dito. Ayan. Ayan. Kaya isasalang na po natin siya. Lamig pa pala yung aking ano, nailagay ko na isda. Salang na po natin itong ating magiging french fries. Hiwain ko po itong kamatis. Lalagay ko po ito doon sa talong. Pinapahuli lagi ito ni Senyora. Dapat po ikasama ito sa bawang, sibuyas, ganyan po. Para po mag-melt po siya. Ayaw po ni, ano, gusto po niya ilagay ko muna daw po yung talong bago ito. Para daw po hindi masyadong naluluto yung kamatis. Sabi niya. Sabi ko, o sige. Mas, mas gusto raw niya na hindi masyadong naluluto itong kamatis. Para na, ano daw niya po na parang pre- fresh pa yung kamatis.
Kanya-kanya naman tayo ng gusto ng pagkain. Eh, noon po kasi ginagawa ko bawang o sibuyas, lalagay ko tong kamatis bago ko ilalagay yung talong. Ayaw po niya, gusto niya po yung, yung ano, yung luto na bawang tapos sibuyas, tsaka lagay mo yung talong. Pag medyo okay-okay na yung talong, lalagay mo yung kamatis. Ganun po ang gusto niya. Mas, mas masarap daw po para sa kanya yung ganun. Uh, eh, hindi, hindi naman po tayo ang kakain, kaya okay lang. Ayan. Lalagay ko na po ito para magdaw ng konti. Konti lang daw po ang pagkakadaw ng gusto niya dito sa kamatis. Ayan. Siguro nga mas masarap yung ganun. Medyo presko yung kamatis na malutong-lutong po niya kakain. Ayan. Takpan po natin ulit. Ayan. Nalaglag na sibuyas. May nalaglag po akong sibuyas dito. Kunin ko muna. Ayan. Nagkaroon ng one minute yung papa, <laughs> yung french fries. One minute. Ayan. Ini iinit ko lang naman po ito. Luto na itong, ano, itong unang, i-ano, unang isda. Isayang naman po. Sabi kong ganyan para maging pagkain pa ulit nila. Ayan, ininit ko po. Iinitin lang po natin to. Tapos tsaka ko ipagluluto yung batang lalaki kasi itong isda na to ayaw po niya kasi matinik. Eh, takot sa tinik yung batang lalaki. Kaya ito po, wala pong tinik itong kanya. Ayan po. Ayan. Yung kanya po yan, walang tinik. Tatlo lang po yung pakakainin ko ngayon. Tatlo lang po pakakainin natin ngayon kasi wala po si Senyor, umalis. Kaya, iinit ko lang naman po itong isda na to. Ay, hindi pa. Mas maganda po yung medyo malutong itong isda na to kasi iinitin eh. Mas masarap yung medyo malutong ng konti. Hindi naman po masunog. Pag naman po nasunog, hindi na po masarap. Ayan. Balatan ko na rin. Balatan ko na rin po itong ay, patatas na ito.
Nauna pala yung patatas na iyon para sa batang babae. Pero sige lang po, parehas lang. Kasi mamaya pa rin naman po sila dadating at kakain. Takot na takot po ako dito sa pambalat na to. Lagi ako nasusugatan. <clears throat> Sakit po nalalamunan ko lagi eh. Pero meron na po akong ano, may ano po si analysis po si Tita Emy sa twenty-two, sa twenty-two. May analysis po ako. Samahan niyo po ako magpa-analysis <laughs> sa twenty-two. Titingnan natin kung ano mangyayari kay Tita Emy. Dahil po dito sa lalamunan ko na hindi po naaalis yung ang sakit. Masakit po sa loob. Kaya pagka talagang masakit na masakit na, para po sa akin masarap nang iubo. Parang gusto ko iubo na lang kahit pinipilit ko na lang. Minsan, sabi nga ng asawa ko, masama daw yung pinipilit mo yung pag-ubo. Pero sige lang po, kasi parang nakakaginhawa naman po sa akin pag inuubo ko siya. Pero ayaw po ng asawa ko kasi nga pinipilit ko lang yung pag-ubo. Dahil sobra pong sakit. Gusto ko <coughs> iganyan ng iganyan. Hugasan ko po yung sangkalan. Kasi po, ayan, ito lang sa, kasi hiwain ko po itong patatas. Hiwain po natin itong patatas. Ayan. Tingnan ko po itong pat French fries. Mukhang malapit na po itong French fries na ano. Malapit na po. Malapit na po yung isang sinalang na French fries. Tingnan ko po itong talong. Malapit na rin po ito kasi naisalang ko na yung kamatis eh.
Konting-konti na lang po. Tapos dami, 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 dami ko pong plantsahin. Sobrang dami. Tita Emy na plantsahin. Pero sige lang po. Hinaan ko po ito para hindi masunog o mawala ng konting sabaw. Ayan. Ay! Tita Emy, nalaglag. Ayan. Iini-iniinit ko lang po itong prito. Gawa ng luto na po ito. Iniluto ko po ito ng Miyerkules. Eh, hindi po pala sila dito kakain. Hindi po sila nag-iwan ng sulat na hindi sila kakain dito. Siyempre tayo naman po, para meron tayo maipaka-, mapakain, nagluto po si Tita Emy. Yung pala, hindi po sila rito kakain. Eh, nanghihinayang ako ngayon na itapon siya. Sabi ko, iluluto ko, iinitin ko ngayon para maging pagkain nila. Ayan, hiwain ko na po itong patatas para po sa pangalawang salang. Hindi po pinagsasabay yung patatas. Ganawa ng ayaw, maliit lang po yung la-, lagayan ko, yung lutuan ko po ba? Eh, ayaw po nilang gumastos ng maraming mantika. Nanghihinayang po sila kasi pag malaki ang lutuan mo, mal-, marami ang mantika ang ilalagay mo. Ganun. Eh, tapos, hindi po naman magagamit ng araw-araw yung pinaglutuan ng mantika. Kaya sabi niya, magprito ka ng mantika, ay ng french fries, sa maliit lang na ano, para konting mantika lang. Tama naman po. Kasi sa maliit mo lang isasalang, dahil dalawang salang lang naman. Doon mo na isalang sa malaki. Kaysa pagsamahin, ayaw po niya. Dahil maraming mantika po eh. Pag marami kasi yung nasasalang mong patatas, pag konti lang yung mantika, hindi po maluluto. So, ginagawa ko, pinaghihiwalay ko. Pinaghihiwalay po natin itong pagluto ng patatas para sa konting mantika ay hindi sila magsiksikan. Ayun. Kaysa naman po, paggastos nga naman ng malaking, malaking lagayan, eh, malaking lutuan, eh maraming mantika. Tapos konti lang naman isasalang natin. Kaya yun, sabi ni Senyora na paghihiwalayin mo na lang para sa maliit na kaldero na lang natin sinasalang. Ayan. Sa maliit lang po natin isinasalang itong french fries natin.
Ayan na. Wait lang po. Kunin ko pa itong iba kasi masusunog pagka ano. Hindi na tayo mag-presentation na maganda. Ang importante po yung naluluto siya. Ayan. Meron na po tayo isang french fries na naluto. Salang ko po ito para sa batang lalaki kasi gusto niya marami yung sa kanya. Sa atin niya, gusto lang na ng batang babae, konti lang. Kasi nagre-reduce din po. Ayan. Nakapag-french fries na po tayo ng isa. Isang french fries. Ayan. Konting mantika lang po. Kasi sa maliit lang na kaldero ko nilalagay. Ayan. Ito na po ang ating french fries na isa. Ayan. Tikman po natin. Init. Hapo. Hindi ako konti asin. Para po hindi naman matabang. Tapos ito, lagyan po natin ng konting harina. Lagyan ko po ng konting harina para po hindi siya didikit. Ayan. Ito naman po yung sa batang lalaki. Hatiin po natin sa gitna para maging dalawa. Ayan. Meron na po tayo maipapakain sa kanila. Katapos po, ay magmamlansya na si Tita Emy.
Ayan. Ito na ito ang ating iniinit lang na prito. Ininit ko lang po ito eh. Kasi sayang naman po eh. Ay, ako po yung nanghihinayang na ano. Ayan. Dahil tatlo lang po ang ating pakakainin. Okay na po ito sa kanila. Ayan. Tapos itong sa batang lalaki. Ayan. Nagkamali ako ng lagay na prito. Dito pala to sa batang babae. Ayan po. Kanya magiging pagkain. Isda at saka ano, french fries. Ayan. Tapos yung sa mama naman niya, itong ginigisa nating talong na walang sahog. Ginisang talong na walang sahog. Sibuyas, bawang at kamatis lang po. Ayan. Hindi na nga naman masyadong ano yung kamatis. Luto na yung talong, malapit na po. Konting-konti na lang. Konting kembot na lang po yung talong. Kaya masyado nang mahina. Nilagay ko sa masyadong mahina. Ayan. Punasan ko po itong lagyan ng harina. Para po hindi po siya, wala po siyang harina sa labas.
Ayan po, iangat ko po kayo para makita ninyo yung... Ay, shit. Sorry, sorry, sorry po. <laughs> Nalaglag po yung pagpulot ko sa inyo. Hindi ko yan mai-edit. Kasi po hindi ako marunong mag-edit. Kaya pasensya na po kayo. Ayan po, oh, niluluto natin na french fries. Tsaka ito po yung talong. Ayan. Ayan po yung talong. Tapos nagluluto po tayo ng para sa batang lalaki. Ayan. Na ano. Ito po yung ating niluto. Ayan, ito po tinapay na ito, gagawin ko pong ano niya, merienda. Ayan po yung tinapay. Kaya, bueno po mga kaibigan ko, maraming maraming pong salamat sa inyong pagsama kay Tita Emy. Kaya thank you, thank you, thank you very much po sa inyong lahat. Thank you po talaga. And God bless po sa ating lahat. Bye-bye po. Ingat po kayo. I love you. Bye-bye.